Bakit nga po ba nanaog si Jesus matapos siyang mamatay sa hell? Pero take note po natin, yung salin po ng hell dito ay Hades. Okay, ito po yung tinatawag natin bosom of Abraham. Okay, nandun po yung mga namamatay na Old Testament people during the time. Doon muna po sila, temporary, na-detain po sila doon. Yung Old Testament na mga ligtas po sinasabi ko, ang mga Old Testament people na ligtas po. Hindi po yung mga unbelievers. Okay, yung mga unbelievers naman po na namamatay during that time, talagang nandoon na rin po sila sa lugar na tinatawag na lugar ng parusa, pero hindi pa po ito yung maapoy na impyerno. Okay, nung araw po, I hope I got this right, no? At maipaliwanag ko ng tama po sa inyo. Ang kinalalagyan po ng mga believers at unbelievers na namamatay ng Old Testament, halos magkatabi lang po. Tandaan po ninyo, nagbigay ng parable si Jesus, halos natatanaw lang nung mayaman, no, si Lazaro, di ba? So, mga ganyan po ay inaral po ito, no? At ito po ay napatunayan totoo. So, si Jesus po, siya po ang tagapagligtas ng lahat, even nung mga Old Testament people na namatay na, pero naligtas. Okay, like si Samson, <clears throat> si David, di ba? Yung mga tipong mga popular Old Testament people na ligtas po at saved po, no? Sila po ay nandoon sa temporary detention na yon. Pero nung namatay po si Jesus, may nakalagay po sa Bible na at yung mga captives kanyang pinakawalan. Sila po yun, yung mga Old Testament people na nandoon po sa lugar na yan na kung tawagin po ay Hades na rin po kasi yun eh, halos magkatabi po eh. Kaya nung namatay po si Jesus, pinakawalan niya yung mga Old Testament people na ligtas at dinala na po niya sa third heaven. Okay, na-gets po ninyo yun? Kaya ito po yung sinasabi nila na si Jesus pumunta sa Hades. <clears throat> Pumunta po sa Hades na isinasalin pong hell. Yun po ang paliwanag po dito. Okay? Hindi po yung Gehenna ha. No? Hades po yan. Para pakawalan po niya yung mga Old Testament people na ligtas like David, like Samson, syempre mga Esther, ano pa, Gideon, marami pa, lahat ng Old Testament, Daniel, okay. Yes, syempre. Okay, sino pa ba? Sige, isip pa kayo. Si Sino pa nga ba yon? Yung Moses, di ba? O yan, mga ano pong ganyan. So ito po ay mga katotohanan po talaga, no? Na malalim po. Kaya tingnan nyo, pinakawalan niya yung mga Old Testament people na yan. Kaya nung namatay siya sa cross, siya ay pumunta roon at sinabi niya, tara na po, bubuksan ko na po ang pintuan nitong Hades at tara na po sa third heaven. Kaya nakita nila si Jesus Christ, itong mga taong ito. Pero hindi po nagtatapos diyan. Si Jesus po, nagpunta rin doon nung nadala niya na yung mga kaluluwa nung mga Old Testament people na ligtas. Si Jesus po mismo ay nagpunta roon sa lugar ng Hades na kung saan nandun yung mga hindi ligtas. Ito hindi po masyadong malinaw kung anong ginawa ng Panginoon doon. Pero malamang nag-preach din po siya doon. Whatever. Pero yun po ang sinasabi ng Bible. Ang importante po yung mga Old Testament people na namatay na, no? Na dinetain sandali doon sa Hades kasi hindi pa namamatay si Jesucristo sa krus ng Kalbaryo. Tulad nga po niya, magmamahal na araw, ito nga po ang ipagdidiwang ng buong mundo. So ito pong gusto ko po sabihin po sa inyo. Nung namatay po si Jesus, ang pinaka-priority niya, matanggal doon sa Hades na temporary detention ng mga Old Testament people na saved at sila ay madala niya sa third heaven. Kaya ngayon, nasa third heaven na po sila. Kaya ngayon, mamatay man ngayon ng isang believer, sa third heaven po ang diretsyo. Okay? Yan po, makakasama na agad-agad yung mga Old Testament people. Yan po yan. Ganun lang po kasimple po yan. O ngayon, I don't know if you read the portion of the Bible. At pinalawak niya ang impyerno. Somewhere in the scriptures from the Old Testament, this was being written. At hahanapin ko po niyan. Pero nakalagay po talaga sa Bible. At kanyang pinalawak ang impyerno. Sino nagpalawak ng impyerno? Ang Panginoon. Pinalawak niya ang impyerno. Ito na po yung Hades. At pinalawak niya yung Hades. Yung pinanggalingan ng mga, makinig mabuti, importante ito. Yung pinanggalingan ng mga Old Testament people, no? Na inalis ni Jesus doon. Again, yung mga pinanggalingan ng Old Testament people na mga ligtas. Ito po ay idinugtong niya na doon sa kinalalagyan ng mga unsaved. Kaya ngayon, ang nandun po ngayon sa Hades, buong Hades na, okay, kasi dati hati ang Hades, di ba? So ngayon, yung buong Hades na yan, puro unsaved na ang nandyan ngayon, yung mga namamatay ngayong church age. I hope nakuha niyo po yung gusto ko sabihin dito para hindi po kayo nalilito. Ano bang ginawa ni Jesus sa impyerno? Pag gano'n, nasa isip na, okay, pumunta po si Jesus doon, pero Hades po yun, hindi pa po yun yung Gehenna. Wala pang laman ng Gehenna. Okay, so I hope nakuha po natin ito. And naway magkaroon tayo ng pagdiriwang, hindi po hindi magpapakasakit ha. Magdiwang tayo, hindi lang po ito yung mahal na araw, kundi araw-araw dahil tapos na ni Jesus ang gawain sa cross. Tapos niya na at tayo ngayon ay ligtas na. Dahil tayo ay naglagak ng pananampalataya sa Kanya. Pero tandaan nyo, yung pananampalataya nga galing din sa Kanya. God bless everyone.